Yun. Yeah. Good morning mga kalangaray. Dito tayo ngayon sa aking kalabasahan. Mag-ano tayo? Magpababa. Meron dito kahapon eh. Nilagyan ko ng balde para di makain ng ibon. Oh. Ayos na siya oh. Yun. Arin na siya oh. Okay. Bukas-bukas na oh. Yan, kunin natin na rin at hindi na rin makain ng ano, ibon. Nilagyan ko kahapon at baka madali ng ibon. Sayang. Yan. Kukuha tayo ng isang bulaklak na lalaki. Tawagin sa amin ay pababa. Yan. Ayo. Tapos ilalagay dito. Yan. Lagay natin. Ari ay kinukuha ng ano oh. Pero sa iba ito ay parang hindi na. Hindi sila na ganito. Ang tawag sa amin ay pababa. Hmm. Tapos ilagay namin dito oh. Yan, yun. Yan. Ganyan. Hmm. Pinapababahan. Pero sa iba ay ate hindi na. Pero sa amin ay pinababahan para mabilis. Mabilis lumaki pag may lalaki. Mabilis. Mabilis lumaki pag ano, pinapababahan. Meron uli bukas oh. Yun oh, pambukas yan uli oh. Ari, ari pa yung isa oh. Nilagyan ko ng kulungan. Hmm. Nilagyan ko ng kulungan para di makain ng ibon. Para hindi mabuo yun. Hindi nagkintab. Ari, meron pa dito. Ari. Tinakloban ko at kinakain ng ibon. Kinakain ng ibon ang ano. Hmm. Yan.
Tawagin sa amin ipababa. Yun oh. Yan. Kuha tayo uli ng ano. Kuha tayo uli ng bulaklak. Na lalaki ere. Kunin natin ere. Tapos ilalagay natin dito. Yan. Nilagyan. Para mabilis. Mabilis silang lumaki. Hmm. Yun, yun doon oh. Parang tao din are. Kailangan ng baba. Yan. Yun. Ayos na. Dito naman ulit sa kabila. Are kahapon oh. Yan. Kahapon yan. Marami. Binantayan ko kasi are kahapon. Kaya din, hindi nila nakain ang ano. Yun po oh. Nakakulong oh. Yan. May mga kulungan. Yun po. Meron pa dito. Tinakloban ko. Tapos, ari pa oh. Yan kahapon yan. Hmm. Saka ari oh. Tinakloban ko ari. Para di makain ng ibon. Tapos kukunin ko, kukunin ko ngayon. At hindi na maano yan, may bantay na. Dito na kami.
Ano, sir?
Kuka, kukuha tayo ng ano, isa. May nagbuskad ng iyong dito.
Ha?
Parang mayroon dyan.
Ha?
Hindi pa.
Hindi ko biluho nga buyok ang ama ko lang ako.
Nagbantay ako dito kahapon.
Ngayon ko ko biluho nga buyok ko.
Gabi na ako, ano. Pinagbabato ko yung mga ibon dito. Maya-maya dito. Pag ako ma nakita ko ang tubig, ay, pagbalik ko dito, kadami na.
Hindi ko may buyog.
Pinag bato ko.
Maya ko tayo pilit nga ni kung tayo madla.
Oh, pinang yaos yan.
Kuhi ko kung tayo pilit.
Tamong naka dami aring bulaklak oh, hindi nila na dalawang araw na ako nagbabantay.
Kuhi ko tayo pilit nga ko na pilit din ko nga nang ibutang itigdak mo dahil madla. Pamadla lang baga. Nori pag ko bingkit ay.
May bubuyog oh. May bubuyog.
Pag na duha ka adlaw nga tatlo ka adlaw may nagapuyak na buyak na pulbo na tuluyan. Kailangan mo itong matutuloy nga ko sa buyak.
Dito po. Kaya tumbuo na gani.
Parang tao din. Kailangan ng baba. Pero sa ibang yung ay wala na na. Hindi na nilagyan na. Hindi na nilagyan ng pababa na. Ano yung pinapabayaan lang?
Pag maraming pa, pag maraming.